Kaway-kaway sa mga nakaranas nito nung kabataan. Kanin, nilagyan ng tubig at saka asin. Tapos tuyong dilis. At saka yung goodbye my head. Sarap. Kaway-kaway sa mga nakaranas ito nung kabataan. Sa mga hindi rich, ha? Sarap. Ano lang to eh. Mainit na kanin. Lagyan na ng tubig. Tapos konting asin. Tapos ipapares mo sa tuyong dilis or mga tuyo. Para ito na magbibigay ng alat. Sarap talaga. Pero siyempre, hindi relate dito yung mga mayayaman. Survive ka na sa ganito. Masarap kaya ito. Lalo na yung mainit na tutong. Lagyan mo ng tubig. Kunting asin. Dilis. Sarap. Talagang pagpapawisan ka sa paghigop. Para ka na rin naka sabaw ng bangus or sabaw ng bulalo. Sarap. Pero hindi ibig sabihin to na walang ulam. Mayroon naman. May pera naman ako. Pambili ng ulam. Malapit lang naman yung bibilhan ng, may karinderya dyan sa labas. Pero gusto ko lang talaga matikman ulit. Kasi minsan naman kasi binabalik-balikan mo yung kabataan mo. So, minsan nga, nag-uulam din ako ng ano eh, Milo.
<clears throat> Yung Milo ilalagay sa kanin. Sarap din yun. Uli kaya yung kanin, sabawan ng kape. Ang mga kabataan. So ayan, oh. Pinagpawisan ako. Sarap kasi.